Oh no!
Isang araw napakasarap talaga magkape sa umaga. Kaya lang bigla ko naisip si Gracia. Nakakonfine nga pala siya sa ospital. Dito ko nga pala siya ginagamot sa maliit na aquarium. White spot nga pala ang naging sakit niya. Nakikita ko mukha na siyang masigla. Medyo magana na rin siyang kumain. Salamat nga pala sa nagbigay sa akin ng gamot. Hinaluan ko nga rin pala yan ng asin. Tapos konting vitamin. Nakuha nga pala ni Gracia ang sakit dahil sa malamig ang tubig. Dahil dyan simula na nagkasakit siya, naglagay na ako ng heater. Naglagay na rin ako ng mga bato for good bacteria. Kaya naman guys, ngayon magaling na si Gracia. Maraming salamat nga pala sa mga nagbigay ng payo sa akin. Mapunta naman tayo sa iba ko pang alaga. Medyo matagal nga rin pala tayong nawala. Kaya naman pasensya na sa mga alaga kong isda. Buti na lang to si Bad Boy hindi na stress. Kitang-kita naman sa bukol niya at kulay. Kaya naman bilang ganti, papakainin ko na kayo. Dalawang sandok nga pala na P O one para sa mga alaga ko. Bigla nga pala akong kinabahan, kala ko wala nang pagkain si Bad Boy. Sa may mga sobra-sobrang pagkain ng alaga nila, baka naman. Guys, eto nga pala yung binigay sa akin ni Boy Ubo. Hindi nga pala gaano to kasigla ng pagbigay sa akin. Ang sabi niya, mamahalin daw to. Mapunta naman tayo sa reptab ko. May nilagay kasi ako ditong baby flower horn. Kaya lang guys, parang hindi ko na sila makita. Medyo nilulumot na nga pala to at maraming dumi. Tapos guys, pinapamahayan na rin ng mga kitikiti. Syempre, ayoko pamahayan to ng mga lamok. Baka kasi maging sanhi pa ng dengue. Nakakatuwa lang tong water lily kasi kaya nilang mabuhay sa dumi. Tapos guys, habang nagtatanggal ako ng tubig, bigla nga pala ako nagulat. Buhay pa pala yung alaga kong flower horn. Hindi lang gaano makita sa camera. Hindi lang isa, dalawa pa sila. Nakakatuwa tong isang to, napaka-healthy niya. Dahil kape lang inalmusal ko, bigla nga pala ako nagutom. Buti na lang meron dito sinangag at itlog. Kaya naman food trip na naman si Kuya Boy Machonurin nyo. So paano guys, kain nga pala tayo. Dito nga pala ako kumakain sa harap ng reptab ko. Habang kumakain, nag-iisip nga pala ako. Ipapamigay ko nga pala yung isang baby flower horn. Pero bakit ganun, bigla nga pala ako nabulunan? Hindi pala maganda kumain habang nagsasalita. Grabe guys, muntik na ako dun. May dala-dala nga pala akong barya. Bibili kasi ako sa tindahan. Kailangan ko kasi ng plastic ng yelo. Habang naglalakad, bigla nga pala ako may napansin. Nakasulat dito ang mga pangalan ng player na maglalaro ng basketball. Kaya naman guys, hindi ako makapaniwala. Nakita ko kasi itong pangalan kong Boy Machonurin. Kinuha ko na nga pala itong mga baby flower horn. Sana alagaan ka na magiging bagong amo mo. Dalawa nga pala tong plastic na dala ko. Yung isa nga pala ipamimigay ko. Yung isa naman ay para sa akin. Napakaswerte nga pala ng pagbibigyan ko. Sinamahan ko na ng pagkain at mga bato. So paano guys? Tara! Medyo malapit lang naman yung pupuntahan ko. Dito sa amin guys, magkakatabi lang ang mga subdivision. Kung minsan nga pagandahan na lang ang labanan. Char! Guys, eto nga pala yung tropa ko. Dahil Biyernes pa lang, ang pangalan niya nga pala ay Sabado. Nabalitaan ko kasi guys, nag-aalaga din siya ng isda. At syempre, sino ba naman tayo para hindi magbigay, di ba? Hindi pa dito natatapos ang lahat. Binigyan ko na rin siya ng bato at mga pakain sa isda. O di ba guys, napakadali lang magpasaya ng tao. Bago nga pala ako umuwi, pinakita niya sa akin yung mga alaga niyang isda. Medyo namangha nga pala ako sa mga nakita ko. May nakita kasi ako napakagandang beta. Naalala ko tuloy yung nag-aalaga pa ako nito. Tapos eto nga pala yung community tank niya. O di ba, baka fish lover yan. Meron nga pala siyang tubig na galing sa poso. Lagi nga pala siya nanonood ng vlog natin kaya alam niya na yung gagawin. Dahil wala pa siyang extra aquarium, dito muna sa container. Pagkasali ng tubig, lagay mo na yung mga bato. Tapos acclimate ng isda para hindi mabigla. Nakaready na rin pala yung airstone niya para sa oxygen. At syempre kahit papano, nagbigay na rin tayo ng advice para mapalaki niya ng ayos yung ating flower horn. Nakakatuwa lang guys, hindi nga pala ako humihingi ng kapalit. Binigyan niya nga pala ako ng kabibi na galing sa dagat. O di ba guys, napakaganda, pwede ito sa aquarium ko. Dahil dyan, maraming maraming salamat sa iyo.
Dadaan naman ako sa isang tropa ko. Sisilipin ko kasi yung pako na binigay ko. Bago ang lahat, may humingi nga pala sa atin ng sticker. Big big shoutout din pala sa inyo. Bigla nga pala ako nagulat sa mga nakita ko. Grabe guys, ang bilis lumaki ng mga pako na to. Monster fish nga din pala sila katulad ng flower horn. Tapos may nakita akong para mga uod. Ito daw pala yung pinapakain sa mga isda. Guys, alam nyo ba kung anong tawag dito? Ang pagkakaalam ko, gummy worm nga pala ang tawag dito.
Oh no!
Mabait naman sila kaya wala kayong dapat ikatakot. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!